Hello everyone! Gawa po tayo ng napakasarap na cassava ube kalamay with cheese at napakadali pang gawin. Kaya naman, maglagay po tayo ng grated na cassava dito sa ating kawali. Diretso na po sa kawali yan. Bali four cups ang aking ginamit dito or dalawang balot nung frozen kung meron po kayong nabibili dyan sa inyong lugar. Kung wala naman, ay pwedeng pwede nyong gamitin ang fresh. At ngayon naman ay samahan natin ng asukal. one cup na sugar po ang nilagay ko dito pero depende sa inyong panlasa. At syempre, ang gata ay four hundred milliliters. Pwedeng nasa lata, pwedeng fresh. At gumamit din po ako dito ng ube flavoring. Depende sa brand na inyong gagamitin, ang dami ng ube flavoring na ilalagay. At syempre, meron din pong vanilla. Mga one teaspoon lamang po ang nilagay ko dito. At ngayon naman, ay atin na pong i-turn on yung ating kalan at atin ang haluin hanggang sa ito ay maluto. Ito lamang po ang mga ingredients na ating kailangan. Napakadali lamang pong hanapin at ang tagal naman ng pagluluto ay umaabot ng fifteen minutes sa apoy na medium high heat. Napakabilis lamang pong gawin ang kakanin na to. Pwedeng-pwede nyo ring idagdag sa inyong kumikitang pangkabuhayan. At syempre, ngayong nalalapit na bagong taon at saka Pasko, pwedeng-pwedeng pagsaluhan ng buong pamilya. Kaya naman, mega love shoutout po sa inyong lahat na walang sawang nagmamahal sa Yudelmos Kitchen. Kayo po ang aming inspirasyon sa paggawa ng mga simpleng recipe. Tuloy-tuloy lamang po ang ating paghalo dito hanggang sa maluto. Para naman po sa mga gustong magkaroon ng electric hand mixer, mag-comment lamang po kayo dito sa baba. At syempre, ilagay nyo na rin kung kayo ay taga saan para malaman natin kung hanggang saan ang abot nitong ating simpleng recipe. Pipili po ulit tayo ng tatlo na mananalo na electric hand mixer ngayong end of the month. So ayan, bali sa mga nanalo po last month, congratulations, hindi na po namin na-post pero nandoon po sa Yudelmos Kitchen legit supporters kung sino-sino yung mga nanalo. Pagkaraan po ng fifteen minutes ay ito na yung ating kalamay na cassava ube at talaga namang itsura pa lang matatakam na kayo. Kaya naman, ilagay na natin sa isang container, sa isang molder na kung ano man yung available sa inyo. Atin lamang pong papantayin yung ibabaw at ating papalamigin. Iwan lamang muna po natin sa isang tabi kapag ito ay natapos na nating pantayin ang ibabaw. At kapag malamig na, ay lagyan naman po natin ng margarine sa ibabaw. Ito po ay optional lamang. Pwede nyong gawin, pwedeng hindi. Pero para po sa akin ay ito ay higit na mas sumarap. Kaya naman, lagyan lamang po ng dami na inyong gusto. Butter o margarine ay pwedeng pwede po. At ngayon naman ay atin lamang ikalat dito sa ibabaw.
Ayan, ito na po siya. Again, ito po ay optional lamang at ngayon naman ay isunod na natin gadgaran ng cheese. Pwede kayong gumamit ng cheese na inyong paborito. Gumamit po ako dito ng Magnolia Cheddar Cheese na mas lalong pinasarap itong ating kalamay na cassava ube dahil may konting alat po ito kaya yung lasa ay talaga namang nagbalance. Kahit anong brand po ng cheese ay pwedeng pwede. Ito lamang po ang aking ginamit dahil ito ang available dito sa aming lugar. At ngayon naman ay hiwain na po natin sa size na inyong gusto. Pwede rin naman na gumamit kayo dito ng mga disposable na tub, lalong-lalo na kung ito ay inyong ibebenta para hindi na kayo maghihiwa-hiwa. Itsura pa lang talaga magugutom ka na, kaya i-ready na ang inyong umuusok na kape, pwede rin ang umuusok na tsa, at pwedeng-pwede rin ang mga malalamig na inumin na inyong paborito. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinero ng Yudelmos Kitchen. Bye-bye! Maraming salamat po muli sa inyong lahat.